Mga idol, oh. Meron tayo ditong Napier grass. Ayan, oh. Tatanim natin yung mga katawan niya. Ito. Putol-putulin tapos itatanim para dumami. Tapos yung mga dahon, pakain natin sa kambing. Ayan, okay na mga idol. So ito na yung pakain natin sa kambing. Ayan, ito pa ang iba, tinadtad ko. Tapos ito yung itatanim natin. Mabubuhay ito kasi may mga ugat na. Tatanim natin to. Kung nabuhay yan, marami-rami ito mga idol. Yan mga idol, kinakain na nila yung Napier grass. Ayan. Makain na din yung maliliit to. Maganda dito magpakain sa may mga damo kasi kahit mahulog, kinakain nila. Di gaya pag sa lupa. Pag nahulog sa lupa, di nila kinakain. At least dito sa may mga damo-damo, kain nila. Yan. Ayos mga idol. So magtatanim naman ako ng mga pinutol natin na katawan ng Napier. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching.